Cover and hold nga po. Ito ang pinakaimportanteng dapat tandaan ng mga lalahok naman bukas sa Metro Manila Shake Drill. Iba't ibang senaryo rin ang gagawin kapag tumama ang isang malakas na lindol para masigurong I am ready. Balitang hatid ni Susan Enriquez.
Ganap na alas diyes trenta hanggang alas onse trenta ng umaga bukas, tumutok na sa radyo para sa hudyat ng pagsisimula ng earthquake drill. Patutunugin din ang mga kampana sa mga simbahan. Ang mga fire station at lokal na pamahalaan, patutunugin ang sirena. Ang mga traffic enforcer naman, sesenyasan na tumigil ang mga motorista na naabutan sa daan. Saka naman gagawin ang drop, cover, hold sa loob ng apatnapu't limang segundo. Ito po ang pinakaimportanteng bahagi ng drill. Base kasi sa pag-aaral, mas maraming namamatay dahil sa paglikas habang lumilindol dulot ng mga nagbabagsakang gamit. Kung nasa sasakyan naman, tumigil muna. Hinati sa apat na quadrant ang Metro Manila. Ang bawat isa rito ay may nakaatas na evacuation area at command center. Intramuros Golf Course ang evacuation at command center ng mga nasa kanlurang quadrant ng Manila, Navotas at Malabon. Ang senaryo rito ay lindol at sunog. Ang hilagang quadrant naman ang Caloocan, Valenzuela, San Juan, Mandaluyong at Quezon City. Ang senaryo rito ay paglalapat ng lunas o medical emergency. Sa Veterans Memorial Medical Center Golf Course, ang evacuation and command center, paglilinis naman ng mga debris ang senaryo. Sa timog na quadrant kung saan kabilang ang Pasay, Makati, Parañaque, Las Piñas, Muntinlupa, Pateros at Taguig. Villamor Air Base Golf Course ang evacuation at command center nito. Ang silangang quadrant naman kung saan kabilang ang Marikina at Pasig, sa L R T two Santolan Depot ang evacuation at command center. Ang senaryo rito, mga nahuhulog na bagay at nagbabagsakang gusali o fallen structures. Bukod sa umaga, magkakaroon ng isa pang earthquake drill ganap na alas otso hanggang alas nuwebe trenta ng gabi sa Ortigas Business District. Paalala sa lahat, iwasang mag-ingay sa paglikas, huwag na ring magtulakan o di kaya'y tumakbo. Para sa karagdagang impormasyon at iba pang tips sakali magkaroon ng lindol, maaari rin bisitahin ang I Am Ready website ng G M A News para oras-oras alam mo. Susan Enriquez, G M A News.